Iba talaga rito.
Kasing Christmas baby.
Ay, dahan-dahan ang subo, Richard.
Eh, sabi mo pag ano, titingin kami.
Para Merry Grand Matador Brandy.
Kukunan na.
Merry Christmas!
Daddy, Merry Christmas!
Merry Christmas!
Been a long time.
Mamsi, mukhang di, ngayon lang kayo hindi nagluto ah.
Merry Christmas!
<laughs>
Sabi mo order lang ah.
Oo nga.
Dahil ayaw mo mapagod ako.
Para pa, oo, para pahinga kayo. Oh, Iron Maiden, Merry Christmas.
Merry Christmas.
<laughs>
Mataba na naman.
Kain na.
<laughs> Papataba.
Oo, wala excuse yan.
Papataba lalo ako.
Oo, walang diet ngayon.
<laughs> Gusto ko maging obese. <laughs> Gusto ko maging obese ngayon. <laughs> Hindi ako magje-dieta.
Tignan ko nga yung kinakain mo. Yan lang.
Dadagdagan yan mamaya. <laughs> Dadagdagan. Go!
Yun, ham.
Go! Go, sis.
O, ito na, itong pagkain ko. Ang dami eh.
Dami yan ah. Jogging.
Sige, gutom na ako. Kain na tayo.
Kain niya.
Kain, kain.
Ang liver ang sumasala ng mga toxins sa katawan caused by excessive intake of alcohol and fatty foods.
Sarap ng palabok.
So help protect your liver naturally
Special.
Samantalay ng ano rito. Kasi.